Kidlat News Update.
Sa ating mga balita, five persons of interest sa pagpatay kay Geneva Lopez at kanyang nobyo nasa kustodiya ng pulisya. Never assume, don't lie, payo ni Vice President Sara Duterte sa aspiring journalists. Halos isang daang miyembro ng M N L F sumailalim sa profiling para sa transformation program ng pamahalaan.
Ako po si Cesar Soriano, kasama ang buong puwersa ng Kidlat News Channel para ihatid ang nangungunang mga balita sa buong kapuluan ngayon.
Limang persons of interest sa pagpatay kay beauty pageant contestant Geneva Lopez at ng kanyang Israeli boyfriend na si Yitzhak Cohen ang kasalukuyang nasa kustodiya ng pulisya. Saad ni Interior and Local Government Secretary Benhur Abalos, dalawa sa mga ito ay dating police officers na nadismiss sa serbisyo noong twenty nineteen at twenty twenty. Kinilalang Junjun at Dondo ng dalawa na boluntaryong sumuko sa mga otoridad. Ayon sa kalihim, mayroong ding tatlong bagong inaresto ang pulis. Anya, sa ibang kaso inaresto ang tatlong nabanggit, ngunit malaki pa rin ang kinalaman ng mga ito sa sinapit ng mga biktima. Dagdag ni Abalos, may dalawa pang persons of interest na kasalukuyang pinaghahanap ng pulisya. Hinikayat ni Vice President at outgoing Education Secretary Sara Duterte ang mga estudyante na nais maging journalists na huwag magbalita ng kasinungalingan. Sa opening ceremony ng National Schools Press Conference o N S P C sa Carcar City, Cebu, nagpaabot ng talumpati si V P Sara sa lahat ng mga dumalong estudyante na kanyang tinawag na future award-winning journalist.
Huwag ninyong gawin na sirain ang buhay ng ibang tao, sirain ang imahe ng iba't ibang organisasyon o ng mga tao sa alam niyong hindi totoo. Never assume and don't lie.
Kanya ring pinayuhan ang aspiring journalists na iwasan ang pag-a-assume sa kanilang pamamahayag.
Kapag opinion ninyo ang sinusulat ninyo, never assume anything. Huwag ninyong ipaghalo ang assumption at opinion. Magkaibang bagay yon.
Ang N S P C na naglalayong i-promote ang responsible journalism ay gaganapin mula July eight hanggang July twelve, twenty twenty-four. Siyamnapu't pitong combatants ng Moro National Liberation Front o M N L F ang sumailalim sa Verification and Socio-Economic Profiling Process bilang parte ng Transformation Program ng Office of the Presidential Advisor on Peace, Reconciliation and Unity o O P A P R U.
Ginanap ang profiling process sa Lamitan, Basilan na pinangungunahan ng O P A P R U. Layunin ng programa na pagandahin ang socio-economic conditions ng M N L F combatants at ng kanilang mga pamilya. Isa ito sa mga pangako ng national government sa ilalim ng nineteen ninety-six Final Peace Agreement kasama ang M N L F. Noong September thirty, twenty twenty-three, inilunsad ng O P A P R U ang M N L F Transformation Program sa Basilan at nakompleto na ng four hundred sixty combatants ang validation, verification at socio-economic profiling process. Para sa Kidlat News Updates, ako si Rosalyn Sinchongco, nag-uulat.
At inyo pong natunghayan ang mga headlines sa nakalipas na mga oras. Manatiling nakatutok para sa mga susunod na updates at breaking news. Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputok ng balita.